Balitang entertainment, trending ang surprise ni Ice Seguerra kay Bossing Vic Sotto para sa kanyang kaarawan. Sa Eat Bulaga nitong Sabado, nag-perform at nanamit bilang singing gals sina Jose Manalo, Wally Bayola, Paolo Ballesteros at Allan K. Dahil wala raw si Ryan Agoncillo, mayroon daw silang import. Dito na nga lumabas si Ice na nakadress, white boots at wig. Nagpakilala siya bilang Ice Ice Baby. Nagulat naman si Bossing Vic sa sorpresa. Nagduet ang dalawa sa kantang Will You Still Love Me Tomorrow? Oh, medyo naluha po at naiyak si Bossing Vic sa kanilang performance. Sabi ni Ice, patunay daw ito ha, itong ginawa niya ng kanyang pagmamahal kay Bossing Vic. Next naman, may sample ba tayo nung kanta?
Oh, asa?
Sayang wala.
Oh.
O, nasa YouTube po yan ang Eat Bulaga at ng TV5.
Yan na.
Eto naman, hindi raw naniniwala sa paghihiganti ang ilang bida ng TV5 serye na Lumuhod Ka Sa Lupa, pero totoong may karma. Para kay Phoebe Walker, marami ang nanakit sa kanya noon pero hindi siya naghigante dahil naniniwala siyang mayroong karma. Para naman kay Gardo Versoza, walang mararating ang paghihiganti. At si Sid Lucero, sinabing produkto raw ng galit ang higante kaya mas maigi na raw na maging best version ng sarili. Ang bida namang si Sarah Lahbati, naniniwalang mas mahalaga ang kapayapaan na hindi makukuha sa paghihiganti. Mapapanood po ang Lumuhod Ka Sa Lupa sa TV5 alas 2:30 ng hapon. Pagkatapos po yan, mga kapatid, ng Eat Bulaga, Lunes hanggang Biyernes.
Lumuhod ka sa lupa.
Did you see me cry?
At pagkatapos niyan, lumuhod ka sa asin.
<sighs> Pagkatapos nun,
Lumuhod ka sa munggo.
at pagkatapos pa nun,
Lumuhod ka hanggat gusto mo.
<laughs> ikaw talaga. O ito naman, ibinahagi ni Andrea Brillantes ang kanyang sun-kissed look sa Coachella 2024.
Baliw!
Nasa California po ngayon sa Amerika si Andrea para sa taunang music festival. Nagmukhang diyosa ang aktres, wearing white at yung kanyang long hair.
Di ba yun yung girlfriend ng basketball player?
Wala na nga sila, ikaw talaga. <laughs> Si Nina, may bago ng jowa yung basketball player na sinasabi mo.
Hindi nga!
Na napabalita noon na yun ang dahilan ng hiwalayan, nag-deny, pero ngayon magjowa nga.
Huwag niyo ipalusot yan.
Oo.
Hindi, ito yung hindi naglalaba ng ano?
Nasabi ni Andrea, hindi ko sure.
Hindi, ano ba, nagpapa-dry clean?
Oo.
At paano?
Hindi ko sure.
Okay.
Yung mga hindi naglalaba. Ayan oh, yan ang kanyang outfit.
Okay.
Ang ganda ni Andrea, hindi ba?
Okay.
Gandang-ganda po ang netizen sa aktres. Magbabalik si Andrea bilang Sky sa sequel ng hit Kapatid Dreamscape series The High Street na ipapalabas po dito sa TV5.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.